Hindi masinso kasi maliliit ang mga gamit namin. Dapat medyo malaki-laki. Pag masira na, wala ng pambili.
Sa isang araw, pag hindi ka nakakain, naramdaman natin ang gutom eh.
Sa patuloy na adbokasiya ng Ako Bicol Party List na makatulong sa mga nangangailangan, isang proyekto katuwang ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang kanilang sinimulan para sa isang grupo ng mga mangingisda ng mga Badjao sa Pasacao, Camarines Sur. Karamihan sa kanila galing pa ng Basilan at Zamboanga. Tinatayang aabot sa 100 o higit pa ang mga Badjao na naninirahan sa isang coastal community sa Pasacao, Camarines Sur. Ito ay mula sa pangdarayuhan nila galing sa Basilan ng unang napadpad dito si Bob Soler sa wala ni Hilail, ang kanilang chieftain.
2001, umalis ako ng Basilan. Nakapadpad ako dito sa Pasacao. Nagpunta kami dito magkakapatid na. Primero, nagpunta kami dito sa bangka, tatlong bangkang gamit ko. Medyo naka, ano ko dito, nakakatangat. Kumbaga nakapag-aral yung mga anak ko. Sabi sa akin, kukunin ko daw yung magulang ko.
Matapos ang halos 23 taon ay ito na sila ngayon.
Nag-deliver kami ng services dito. Kaya lang parang sa tsinelas lang, yung foods na konti, tapos nagbigay ng tumbler. Kaya lang nung nakikita ko yung community, sabi ko hindi lang to ang needs nito eh. Hindi lang ito ang kailangan nila. Ang kailangan talaga nila, lalo't doon pa sa Basilan, ang talagang naman hanap buhay nila ay sa dagat.
Nakilala din namin si Sawalam Jamahari Ali, isa sa mga nakakatandang mangingisda sa nasabing komunidad. Ayon sa kanya, madalas ay minamalas daw sila dahil na rin sa kalumaan ng kanilang bangkang ginagamit.
Hindi masinso kasi maliliit ang mga gamit namin. Dapat medyo malaki-laki. Pag masira na, wala ng pambili, kaya inalagaan ko.
Maliban pa dito ay wala rin daw silang maayos na gamit panghuli ng mga isda.
Kasi ano, isa lang yun ang panuwit ko, hindi. Katulad yun ng hini namin yung mga lambat. Pag maawa ang Diyos, marami-rami mahuli natin.
Nakilala din namin si Amil Jamahari Marti, ang tumatayong kapartner ni Tatay Ben sa tuwing ito ay pumapalaot.
Si tatay pag walang kasama, hindi siya maano ng pangingisda. Pero pag kasama kami, tulong-tulong kami dalawa. Mas masaya kami dito sa Mindanao. Dito, pag wala sa dagat mangisda, meron kami titina dito. Sa Mindanao, pag wala ng ano, sa dagat, wala na din. Mas masaya kami dito sa Bicol.
Dito nabuo at umusbong ang ideya ng pagbibigay ng mga bangka bilang kanilang kabuhayan. Sa pakikipagtulungan ng Ako Bicol Party List sa kanilang lokal na gobyerno at sa BFAR, ay natupad itong proyekto.
Pigihiling tang kakulangan kan satuyang
Kasama ang BFAR, mabibigyan ng Ako Bicol Party List na 15 bangka pangisda sa 30 mangisdang Badjao na magbibigay ng isang sustainable livelihood sa kanilang komunidad. Ang tulong na ito ay hindi lamang magbibigay ng kanilang hanap buhay, ngunit magdudulot din ito sa pangkalahatang paglago ng ekonomiya at kagalingan ng Badjao community.
Ilang linggo matapos nito ay sinimulan na ang paggawa ng mga bangka katulong ang BFAR. At ang disenyo ng bangka ay katulad ng kanilang mga bangka sa kanilang dating tahanan sa Basilan.
Ang bangka namin, ganito, ganito, ganito talaga. Parang nasa lugar namin na rin kami, ganitong bangka.
Maliban pa dito ay sumailalim din ang mga Badjao sa pagsasanay sa tamang pagmimintina ng bangka upang sa gayon ay alam na nila kung paano ito ayusin.
Kaya po ini-involve namin sila na pag gumawa, nandun sila para alam nila yung mga materials, yung gagamitin, mga chemicals, on how to deal with it. Tapos sila na po yung magmo-modify kung may gusto silang gagawin, dagdag o bawasan, alam na po nila.
Kakaiba din ang bangkang ipamimigay sa mga Badjao dahil bukod sa sarili nila itong disenyo ay dekalidad na fiberglass din ang material na gagamitin para dito.
Isa sa mga special feature nito compare sa kahoy is yung FRP natin na boat, meron po siyang displacement chamber or buoyancy chamber na tinatawag. Ito po yon. Ito po. Ito. Magkabilaan po ito sa harap at sa likod. Meron po siyang, ito, space po yan na vacuum space na wala po siyang laman. Hangin lang po talaga. So kung darating man yung disaster, for example, wag naman sana, sa kalagitnaan ng dagat, pag ito'y napasukan ng tubig, ito po hindi lulubog. Compared po sa kahoy, once napasukan ng tubig, may tendency po na lumubog.
Magpasalamat nga na ako kay Cong Zaldy Co na binibigyan kami pang kabuhayan sa fiberglass na bangka na may makina pa. Matagal na ako mangangarap talaga may bangka na ganitong bangka.
At nang makumpleto na ang mga kagamitan, ay natapos ng mabuo ang mga bangka at formal na ito sa kanilang ipinamahagi.
Pahiling ta sa satuya pong mga parasira ng Ako Bicol Party List yaon ang pagsuporta sa saindo pong paghanap buhay. Congratulations dahil atyan, mariresibi na po nindo si motorized bangka asin gabos ng mga programa ng Ako Bicol Party List idadara ta po digdi sa banwaan sa Pasacao. Salamat asin maray na hapon po.
Hindi na rin maikubli ng mga Badjao ang kanilang kasiyahan sa puntong ito.
Magpasalamat inot kita kay Cong Zaldy Co, Ako Bicol Party List, na makamotor bangka kitang fiberglass na hali sa iya, dakulang tabang na yan sato.
Matapos ang pamimigay ng mga bangka ay nagkaroon din ng munting salo-salo.
Hindi lang ito magiging hanap buhay ng isang buwan, isang taon. Napakatagal nitong gagamitin nila kasi ano to, fiber ito. Hindi ito yung kahoy na 10 years lang, sira na. So ito kahit 50 taon, magagamit pa nito hanggang sa henerasyon nila.
Magsasalamat na ako lalo na sa Diyos, lalo sa Ako Bicol dahil nabigyan kami ng panghanap buhay.
Malaki na rin tulong sa amin yan na dito sa komunidad namin mga Badjao na pangkabuhayan po, ma'am. Sorpresa yan sa amin ang tulong ganyan. Tuwang-tuwa po kami, ma'am, na matulungan ganyan. Ngayon, may bangka na kami. Proud, proud kami dyan sa bangka na yan.
Isang inspirasyon para sa Ako Bicol Party List ang makatulong sa mga nangangailangan. Naway makapagbigay ito ng mas maayos na kabuhayan para sa mga kababayan nating Badjao sa Pasacao.